Kita mo sir yung mga pasahero walang masakyan. Tawag ka ng isang late na sa trabaho, ihahatid ko libre.
Libre.
Libre, walang bayad. Saan ka ba, te?
Mega Mall.
Mega Mall. Building A o Building B? Building B? SM Mega Mall. Ano oras papasok mo?
Alas 11, guard ako eh.
Ah, ito, ito.
Sure po, libre to.
Libre, ma'am. Pagka hindi, picturean mo ako, tapos report mo ako.
Bakit may libre, kuya?
Nagpa-public service ako, ma'am.
Ah, natatakot kasi.
Nakita mo yun, oh?
Natatakot kasi yung dalawang babae eh.
Ha?
Natatakot.
Natatakot ka sa akin?
Yung dalawang babae.
Ah, yung dalawang babae? Ay, ikaw hindi ka matatakot sa akin, may batuta ka eh.
<laughs> Kaya nga tinanong ko kung vlogger ka, hanapin talaga kita. <laughs>
Okay ka na, ma'am?
Okay na po. Baka kung saan niyo daw sila dalhin eh.
Ah, eh, ganun talaga ang unang iisipin ng tao pagka ganun na, oo, ganun talaga ang iisipin ng tao pagka sinabing libre.
Kasi bakit libre, sir? <laughs> Medyo natakot yung dalawang babae, binulungan ako eh.
Binulungan ka?
<laughs> Sabi sa akin, ako huwag ka magtitiwala dyan.
Ano sabi sa'yo? Ah, sabi ng nanay?
Opo, yung dalawa, yung...
Ah, sabi ng dalawa, sabi huwag kang magtitiwala sa akin.
Oo, mamaya kung saan ka dalahin yan ha. Sa akin.
Ah, hindi, yung mga ganun, naiintindihan natin yun.
Oo. Tsaka nakaano ka kasi, naka-helmet, naka-face mask, so,
Ah, yung mga ganun, eh, understood naman na yun na parte ng ano yun, parte ng buhay yun. Hindi lahat ng tao, eh, oo.
oo. Magtitiwala agad. Maliwanag naman eh, <laughs> bakit na matatakot eh?
Ikaw lang ang pumatol eh.
Ha?
Ikaw lang ang pumatol sa libreng sakay.
<laughs> Nagmamadali ako, kanina pa ako eh. <laughs> Tsaka umaga naman, ba't ako matatakot? Why not? Sabi ko, gwardiya ako. Alam kong gagawin ko. <laughs>
Kaya nga, ikaw kasi, gwardiya ka, malakas loob mo. Halimbawa, may ginawa kang kalokohan, batutain mo agad ako.
Oo. <laughs> Nasa instinct naman yun kung mapagkakatiwalaan o hindi ang isang tao.
Ha?
Wala naman sa itsura yung binabase kung pangit ang tao, hindi mo na pagkakatiwalaan.
Ah, ganun ba? Security guard ka eh.
Hindi naman.
Ano ka?
Kahit hindi naman ako guard eh, okay lang.
Ano ka? Ano ka, aral ka sa mga iba't ibang sitwasyon. May training ka kasi.
Oo.
Diba?
Oo. Alam na.
Marunong ka magpaputok ng baril, may lisensya ka eh.
Saka dapat alam mo yung mga dadaanan. Pag sa iba ka na dinaan, tingnan mo nga, traffic sa Metro Manila, mga ka...
Ah.
<laughs>
Sinabihan ka na nun ng mga nanay na huwag kang maniniwala dyan, ako.
Oo.
Baka lolokohin ka lang yan.
Kaya nga nung sinabing vlogger ka, Sabi ko, patingin nga.
Oh.
Tinignan ko muna syempre. Baka mamaya eh, joke-joke eh.
Ah, inalam, ibig sabihin, inalam mo muna kung legit.
Thank you ah.
You're welcome, ma'am.
Sana marami pang taong tulad mo. Paano yung gasolina niyo, kuya? Saan, paano yan eh?
Ah, ma'am, may ano ako, ma'am, may sponsor po ako.
Ah, okay.
Ah, sineshare natin yung ano natin, blessing.
Blessing mo, oo nga.
Ang sagot ko lang dito, yung drive lang.
Ah, okay.
Yung motor, sponsor din.
Sana madami rin kayo, marami yung matutulungan nyo yung talagang kailangan na kayo. Baka mamaya kayo pa yung ma-hold up na. <laughs>
Ah, ay, si Lord na bahala sa atin. Basta wala tayong ginagawang masama. Hindi tayo pababayaan.
Kung makita ng mga kapatid ko to, tatawanan talaga. <laughs> Sakay ako ng sakay.
Ba't naman sila tatawa?
Ay, sakay ako ng sakay, basta libre ah. <laughs>
Basta yung basta, basta libre. <laughs>
Kahit malayo, kuya, ni ano nyo, nahatid niyo.
Oo, ma'am, depende kung saan yung destination ng pasahero.
Hmm.
Pinakamalayo ko ano, Las Piñas.
Ay, grabe.
SM South Mall, Las Piñas. Tsaka ano, Alabang, Muntinlupa.
Ang layo ah. Ala!
Ano nangyari dun?
Ano nangyari doon?
Ano nangyari dun?
Wala, driver. Ewan, siya yung nasa, ayos siya yung driver ng sasakyan eh. Baka inatake.
Nabangga, nabangga yata nung ano, nabangga yata nung SUV.
Kaya, hindi, wala. Ay, baka yung babae yung nagda-drive. Kasi walang driver yung ano eh.
Ayan, malapit na tayo, ma'am. Nasa harap na natin.
Kaya nga eh. Salamat, sir ah.
You're welcome, ma'am.
Ah, ingat kayo lagi sa biyahe, kuya.
Ah, don't worry, ma'am. May nag-iingat sa atin. Basta good boy lang tayo dapat.
Correct. Makakapag-retouch pa ako.
Makakapag-retouch ka pa.
<laughs> O, kaya parating 1 hour ang kailangan nandyan na ako eh, para hindi ako nag-ano, nag-rush.
<laughs> Ah, kailangan advance ka dumating.
Oo, kasi magme-makeup pa, mag-aayos pa ng buhok.
Aling building ka rito, ma'am? Ito o dito?
Dito po.
Ito?
Opo.
Okay. U-turn tayo dito sa dulo, no?
Opo.
Diretso lang, ano?
Pwede na po dito.
Ah, pwede na rito?
Kapasok ako dyan kahit pahaba ang pila. <laughs> Sir, thank you very much.
You're welcome po. You're welcome.
<laughs> Ah, pawis ko.
Welcome. You're welcome po.
Ingat palagi, sir.
Salamat po, salamat.
Picture muna tayo. Para naman makita ko kung ikaw talaga yun. Ano yung ano mo?
<laughs> Ah, sige ma'am, sige ma'am.
Thank you.
You're welcome po. You're welcome.